Yan guys. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon pala guys, so ito na naman ulit yung pinaka ano na naman ulit natin ng video, darts na naman, ano ba yan? So ngayon pala guys, so may aanin pala ako sa inyo sa darts. Kung paano mag-awak talaga ng ano, ng ganito. Oh, ganyan yung awak ko guys. Pinupukol ko kasi nung hindi ito naka-video na ginanon ko yan doon, bigla na lang siya tumusok pa rin. So kahit eto, ginanon ko yan kahit baliktad yung awak ko, ginanon ko, bigla pa rin siya tumutusok. Grabe talaga, napakagaling. So ito, itatry talaga natin to. So ganito lang talaga yung awak ko. So una, 3 step yun ah. 3 step. Okay, 3 step tayo ah. Eto muna, tingnan nyo to ah. Diba? Tumusok. Tumusok siya. So itry naman natin yung ganito. Ganyan. Try natin. Tingnan nyo ah. Oh, galing. Tumutusok pa rin. Okay, so next naman tayo. So itry naman natin yung nakabaliktad. Try natin ah kung ano tayo ganito ah. Oh, galing. Oh my God. Oh, ayun. So ayun yung nakita nyo guys kung paano mag-awak ng darts. So pag ganito talaga yung awak mo, oh, pag ganito, gaganunin mo. Tignan na natin, try na natin. Oh, galing pa rin, no? Ang galing. Oh, isa pa, yung baliktad. Oh, galing. Galing nun. Ito yung normal eh. Oh, ito yung normal. Oh, ayun yung normal guys. Nakita nyo? Kung paano mag-awak ng arrow na darts pag ganito. Try ulit natin ah. Ganito ah. Oh, try natin awakan sa karayom. Ganito. Try natin ganito. Ooh, tumusok pa rin, no? O yun, ang galing talaga. So ayan po. So medyo mabubutas na yung ano namin. So ayan kay guys, so dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So i-like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. So ayan guys, pantay na pantay yung hugis niya. Oh, galing oh. Oh, galing na. Ganun yung awak talaga nila sa darts. So ang date na rin po ngayon ay it's March na. It's March 1, it's Saturday. So wala kaming pasok ngayon. So magbe-birthday na rin yung kapatid namin na ang pangalan ay si Ace. So sa March 7. So kasi nung nakaraan ko kasi nung isa kong video na ano, na binidyohan ko lang yung birthday ni Ace, sinabi ko pa talaga kay Allison. <laughs> Allison guys yung sinasabi ko sa kanya.
Ayun. Kasi ngayon ay ano eh, ang ganda na ng tasala namin. Ang ganda na. So nilagyan na siya ng tiles. O ayun. So abangan mo na lang ulit tong isa kong video. O, abangan mo na lang tong video ko guys. Ayan. So yun, napakagaling talaga no. Yun yung tactic ko, top 3. Ayan. So 6 na araw na lang birthday na ng kapatid ko. Yan, nakita nyo. Bye, yun lang.